Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Nagbabalik po tayong muli para sa isa na namang informative videos na para po sa inyo, this time ay para naman sa lahat ng ating Pagibig members. Kung isa kang Pagibig members na nakapag-avail na ng housing loan ay para po sa inyo ang video na ito. Alamin natin what if may nangyari sa ating bilang isang principal member. Paano na ang binabayaran nating bahay o property sa Pagibig? Iso-shoulder ba ito ng naiwang asawa o pamilya? O tuluyan na bang mababaliwala ang mga naihulog ng miyembro? Ang lahat ng yan ay ating ibabahagi sa inyo, but before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din sa ating mga kaibigan, kaanak o kapwa po natin pensioners, at please do share na din sa ating mga social media accounts para mas marami pa ang makaalam.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel.
To all Pagibig members, dapat alam mo.
Subscribe Bryllez Channel.
Usaping Pagibig loans, instant house and lot na ipagkaloob kahit hindi pa bayad. Paano nangyari? Ang buong detalye alamin. Pwede kayang mangyari na magkaroon ng instant house and lot kahit hindi pa bayad sa Pagibig. Paano? Para po sa kaalaman ng lahat. Bilang isang Pagibig member at kung ikaw ay nakapag-avail ng housing loan, ay may binabayaran po tayong insurance kasama sa monthly amortization na binabayad natin sa ating housing loan. Ang tawag po dito ay Mortgage Redemption Insurance or MRI, bukod pa po ito sa fire insurance na kasama sa ating amortization. Ang insurance na yan ang magbibigay assurance sa atin na protektado tayo sa ating hinuhulugang property. Ito po ang magko-cover up ng ating outstanding balance in case worse comes. Mag-take effect ang nasabing insurance kapag po tayong mga principal members ay biglang mamatay at still ongoing pa ang ating amortization. Subalit hindi po lahat ay pwedeng ma-shoulder dahil may mga kriterya na dapat ma-achieve para ma-cover lahat ng insurance and iyong outstanding loan balance. Dapat ay updated po ang ating paghulog ng monthly amortization sa Pagibig at wala kahit isang butas na makikita si Pagibig once nagkaroon po ng investigation after, kapag tayo ay biglang namatay. Ano ba ang mangyayari sa mga hinuhulugan mong property o house and lot kapag ikaw ay namatay na? Alam niyo po ba na hindi lahat ay pwedeng ma-fully paid kapag ikaw ay namatay na? Depende pa po ito sa iyong status ng paghulog at kung ikaw ay may co-borrower. Kung sakaling updated ang iyong paghulog bago ka pa pumanaw, ay magiging fully paid na po ang iyong housing loan kung ma-verify na wala kang co-borrower at ikaw lang ang principal member at malinis ang iyong records.
Pero, kung ma-verify na hindi updated ang iyong paghulog o nagkaroon ng butas ang iyong pagbabayad ay magkakaroon po ito ng problema sa pag-claim ng full ownership ng iyong naiwang pamilya kung sakali na ikaw ay pumanaw na. At kung sakaling may co-borrower ka naman, siya ang magpapatuloy sa pagbabayad ng iyong naiwang loan. E paano ba ang dapat gawin ng naiwang asawa o ng legal heirs? Magpunta po kayo sa any Pagibig branch at i-present nyo po ang PSA death certificate ng principal member at ng iba pang dokumento na magpapatunay na isa kayong legal heirs ng namatay na miyembro. Narito po ang ilan sa mga dokumento na kailangan po nating i-present sa Pagibig. Una narito ang PSA death certificate ng Pagibig member, proof of surviving legal spouse o heirs na nakanotaryo, affidavit of guardianship if may anak na below 18 years old, PSA birth certificate ng mga anak, PSA marriage certificate if kasal, kung single naman ay CENOMAR certificate from PSA, kung magulang naman ang claimants, kailangan po ang PSA birth certificate ng namatay na member, birth certificate ng mga kapatid if sila ang magiging claimant, two valid IDs ng claimant at kung isa kang government employee ay kakailanganin ang service records from your agency. Isubmit lamang ang lahat ng mga documents na kailangan sa any Pagibig branch na malapit po sa inyo. Once na isubmit na ay i-evaluate at investigate ni Pagibig ang records ni member if ito ba ay naging updated sa pagbabayad o hindi. At kung ito ba ay may co-borrower or wala at saka pa lang sila magde-decide kung ito ba ay iso-shoulder ng insurance o hindi. At once napatunayan na ang member ay updated sa kanyang pagbabayad ay ire-release na nila ang title ng property na hinuhulugan ni member at ibibigay na ito sa kanyang legal claimant. Yes! Fully paid na po ang iyong property dahil sa insurance na binabayaran ni member noong buhay pa siya. Ito yung Mortgage Redemption Insurance or MRI. Kaya't sa lahat ng ating Pagibig members na nagbabayad ng kanilang housing loan, ay manatili po kayong updated sa inyong pagbabayad para once dumating ang araw na biglang may mangyari sa atin, ay automatic na ito ay bayad na at mapupunta o maibibigay ang titulo sa iyong pamilya. Para sa iba pang mga katanungan partikular sa Pagibig Housing Loan at iba pang programa ng Pagibig ay maaari po tayong makipag-ugnayan sa mismong Pagibig Branch Office or through their hotline para sa accurate na kasagutan. Manatili lamang po kayong nakatutok sa aking channel para sa isa na namang makabuluhang topic na para po sa inyong lahat. Marami pong salamat and God bless everyone.